Attorney Domingo, salamat din Dr. Rico Jose sa paanyaya, sa ating mga kasamang tagapagsalita, magandang umaga, sa mga guro at estudyanteng narito. Una sa lahat, gusto kong sabihin na ang mga biktima ay naghabla hindi dahil sa pera-pera lamang. Dahil kung iisipin ninyo, ang mga nangyari nung panahon ng batas militar sa mga nakibaka para mawakasan ng diktadura ay talagang isang horrendous period in our history. At ako po'y eyewitness kung papaano tinorture, pinatay, ni-rape mga babae, at nawala, disappeared, nawawala na lang. At totally walang kalayaan. Dahil sa ano, pagbabalik ng demokrasya. Kaya isa po yung mahalaga na dapat nating alalahanin. Ngayon, gusto kong ipaalam sa inyo na ang Claimants 1081 ay nabuo noong 1994. At ang miyembro namin ay mga may 3,000. Ang biktima, mga around 10,000, something like that. Mga 9,000 yung mga na-awardan sa Hawaii Court. At ang karamihan dyan galing sa SELDA at iba pang human rights groups. At ang Claimants 1081 ay member ng PARA, Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Masasabi kong isa kami sa masigasig na nagtaguyod ng kaso sa Hawaii. Ngayon gusto kong ikwento ang pangyayari after, no? Yung mga gaps, attorney. Kasi kung maalala ninyo, kung naalala ko, tamang nagkaroon ng award na 2 billion sa Hawaii. Pero nasaan ang pera? Wala. Kailangan ay may makuhang nakaw na yaman nila Marcos. At yan ay pinagdidebatihan every inch of the way kung ill-gotten wealth nga ba yan o hindi. Sa Amerika at saka dito. So kung tatanong, may nakuha na ba? Meron. Pero sa aming punto de vista ng mga biktima, hindi naman paghamak sa ginagawa nila Attorney Swift at Attorney Domingo. Pero talagang patak-patak. Parang madalang na ulan sa Tagaraw. Kasi $20 billion, sa ngayon na nakukuha lang ay 2 million dollars. At out of that, bawat biktima ay binigyan ng $1,000. At so, then darating uli sa 2014, another $10 million.
At another 1,000 sa biktima. Ano ito? Dahil sa yung una, sa nakuhang pag-aari-arian ng mga crony ni Marcos na si Campos sa Amerika. Yung pangalawa naman, painting ni Imelda na pag-aari na raw ng kanyang sekretarya. So kung iisipin natin, talagang wala pang nakukuha ang direkto mula sa kina Marcos. At saka, pero sa bagay, kung isipin naman natin maghahablahan, sabi nga ng mga attorney, matatagalan at magastos, saan kukuha ng gagastusin. Eh karamihan ng mga biktima ay nagkakaedad na, may sakit na, marami na ang nangamatay. So, for practical reasons. Pero talagang wala pang malaking tagumpay yung kompensasyon. At dahil meron namang isang magandang balita noon, di ba, attorney, isinugo ng Swiss Bank ang more than $300 million. Nilagay ito para nga sa compensation ng mga biktima. Nilagay ito sa escrow ng PNB. Pero pinagdebatehan na naman kung pwede ba ito i-distribute dito sa Pilipinas. So sa haba-haba ng debate, from PNB, napunta na sa National Treasury. Eh delikado pag napunta na sa National Treasury. Nasa kamay na ng Malacanang, pwede na nilang gamitin. At nagdaan yan sa kamay ni Erap, ni GMA, alalahanin ninyo. Wala pa nun si Cory at si Fidel Ramos. Kakatuwa talaga ang Pilipinas, talagang nagkaroon na ng EDSA, pero naiwan yung mga remnants ng diktadura mismo at inihahalal pa ng tao, di ba? Yun yung isang napakalaking problema natin. Kaya, nung namang naideklara ng Supreme Court, yun na nila ng deklarasyon, attorney, eh tumutol naman ng PCGG. Yung mismong inatasan na hanapin ang mga yaman ng Marcos at siyang magtumulong, eh sila pang humaharang at sinasabing ayon daw sa konstitusyon, ito ay para sa land reform at walang provision para sa mga victims. So wala na naman ding nangyari. So kaya ang claimants may dalawang naging tugon. Una, yun nga, paghahain ng kaso sa Makati Regional Trial Court para yung judgment ng Hawaii ay maging effective din dito, tanggapin din sa Pilipinas. At yung isa ay yung compensation bill na nalagdaan ni Presidente Aquino nitong February 25, 2013, after 27 years, sabi nga ni Attorney. So napakahaba ng naging proseso at kung ilalahad ko sa inyo ang feelings ng mga victim na kitang-kita namin naglulupaypay sa panahon ng pakikibaka para lang magkaroon ng bill na ito, Na talaga namang sinasabing isang tagumpay sapagkat sa wakas, sabi nga ni Attorney, eh meron landmark decision na talagang merong biktima ng martial law sa Pilipinas. Hindi na pwedeng itatwa ni Bongbong na hindi nangyari yon, di ba? At karamihan na sumali sa claims ay yung mga biktima na halos ayaw na nga lumitaw pero napilitan para lang ipakita kina Marcos na talagang libo-libo ang naging biktima. Yun yung katotohanan. So ngayon, umaasa tayo ang Republic Act 10638, yun nga compensation law, ay maipatutupad. Pero sabi nga ni Attorney, nakabitin pa. Bakit? Sapagkat hindi pinipirmahan ni President Aquino o hindi binubuo ang board, compensation board, at hindi rin na siyang gagawa naman ng IRR. Kasi hindi self-executory yung batas. Kailangan ng board at kailangan ng IRR. So ganun na naman kalabo ng sitwasyon. At tila walang kumikilos, Attorney. Hindi ko alam kung ang mga biktima mismo ay napagod ba o ano ba. Hindi nag-uusap-usap. Ano ba ang nangyayari? Lahat ng mga NGOs na sa human rights, tila walang ginagawa. Eh, meron din kami mga pagkukulang. Pero bilang pagtatapos, gusto kong sabihin na isang tagumpay talagang compensation bill na ito, a law. Sapagkat, at I'm quoting from this statement by claimants on February 25, the state recognizes the heroism and sacrifices of Filipinos who were victims of summary execution, torture, involuntary disappearances, and human rights violations committed during the martial law regime. Thus, unequivocally setting down its judgment of martial law in the country. It acknowledges the state's moral and legal obligation to recognize and compensate the victims and or families for the deaths, injuries, sufferings, deprivation, and damages they suffered under the Marcos regime. The law provides not only for monetary and non-monetary compensation like educational, health services, livelihood, but also the setting up of museums to honor the heroes and martyrs of the period, and the inclusion of the martial law period in the curriculum or teaching of history. This will clarify the lessons that should be taught and propagated among the youth and students about our own recent past. This can prevent attempts at rewriting and distorting our history. Pero tama si Attorney Domingo, hanggang ngayon nananatiling pangako, nananatiling papel lamang ang RA 10638. Kaya Tatanungin natin, sino ba ang dapat kumilos para kumilos ang Malacanang? Ano ba ang pumipigil sa Malacanang? Matatapos na ang termino ni PNoy at okay lang ba kung si Binay o si Roxas ang maging Pangulo? Kung magpapagpatuloy ito, papatupad ito? At kung tumakbo si Bongbong, ano na kaya ang mangyayari, di ba? Kung sino mang kaalyado niya. Ano ang epekto sa kompensasyon sa nararating na pagbubuwag ng PCGG? Isa rin katanungan yan. Bakit walang accounting ang PCGG? Di natin alam kung magkano na, saan napunta ang pera, saan gagamitin, di ba? At saka, anong epekto ng kawalan ng linaw ng kaso natin na inihain sa Makati Regional Trial Court? Nakapanghihina ng loob ang ganitong mga katanungang tila walang tiyak na kasagutan. Kung alam lamang ng mga kabataan kung gaano kahirap kabaluktot ang justice system sa ating bansa, baka kung saan humantong ang ganitong pakikibaka. Malupit ang hustisya sa Pilipinas. So salamat po at magandang umaga muli sa ating lahat.